Tara, tingin. Kasisid Larry. Kaya dyan tayo mamamana mga kasisid. Sa pinagbabawal na spot. <laughs> Ah, lusong na tayo. Yan, tingin. <laughs> Bingaw ang mukha ni Kasisid Larry. Parang nayupi. Tara mga kasisid. Let's dive. Whew, Kasisid Larry. Preparado na. Whew, Jesus!
Hey, ahon na mga kasisid. Huh, alas kwatro na ng madaling araw. Lahat na huli natin. Ay, dami na pula po. Ah, malalaki. Huh. Yeah. Sabo na. Yan. Ayun si Larry. Kakarga.
Laki ang mukha ni KaSisid Larry, bay. Yan mga kasisid, bali sa bahay na tayo kita-kita. Papakita ko sa inyo mga nahuli natin. Good morning mga kasisid. Ayan, bali naka-uwi na tayo. Nakayari lang natin magbanlaw. Ayan. Fresh na fresh na naman si KaSisid Bray. Pakapogi talaga naman. Ang mukha mo na, mukhang durukoy ka lang talaga. Ayan mga kasisid ah. Kami tayo. Ayan, update nyo lang kayo sa mga nahuli natin. Hindi na tayo nakapag-intro kanina mga kasisid. Gawa ng private property kasi yun. Yung pinagsisiran natin kanina. Kaya kung napansin nyo yung pagpana natin ng isda, nandun pa na tayo sa ilalim ng dagat. Pinapatay na natin yung flashlight. Doon pa lang, doon, doon lang natin pwedeng videoan sa ilalim. Gawa ng baka madali tayo ng gwardiya. Pag nahuli tayo ng gwardiya ron ay puputukan tayo doon.
Oh no!
Yan, pakita ko sa inyo yung mga nahuli natin. Yan, ito na mga huli natin, mga kasisid. <laughs> Sa tatlong oras nating pamamahana. Ayan, laki oh. Dalawang piraso. Tatlo. Ay, mga isang kiluhin, isang piraso. Ay, jackpot ito. Saglit na oras lang mga kasisid, nakadali agad tayo doon sa may ano. Pagka bawal talaga ang ispat. Pagka, aray ko, ang talim ng hasang. Pag bawal ang ispat, talagang naiipon yung isda. Ito yung mga, mga katamtaman natin.
Oo, mga kasisid.
Lapu-lapu. May isang samaral tayo. Bali, ang lapu-lapu natin ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tatlong malalaki. Yan. Tatlo. Kasi yung mga sari-sari natin mga kasisid. Mga danggit. Meron tayong Long Nose Emperor. Ito kitang naman ito kung tawagin sa amin kitang. Ito pa isa.
Mga kasisid.
Yeah.
Na matutunan niya na yung mga turo ko sa kanya.
Bosslar. Bosslar, saan karga, Bosslar? Yun.
Alam mo na mga turo ko sa kanya.
Sabi ko, lami kaayo.
Lami kayo.
Saing si Bosslar, may pasok. Yeah, copy-copy muna. Ang balak sana namin kasi si Larry kanina mga kasisid ay ano, magpapaumaga sana kami. Kaso nga lang, wala kami dalang helmet. Dadaan kami sa ano, stoplight. Kaya sabi ko sa kanya hanggang alas kwatro lang kami. Dahil mga bandang alas singko eh, May mga traffic enforcer na ron. Pag natikitan tayo nun ay may na limang libo. Oh, Kaya simula alauna tayo lumusong kanina hanggang alas kwatro. Ayan, bale three hours nga tayong namana. Yun mga kasisid, bale sa timbahan na tayo magkita-kita mamaya. Abangan nyo kung magkano yung kikitain natin. Let's go! Singaw!
Kakabidyo agad po.
May palaman sa loob.
Ha?
May palaman sa loob.
Palaman?
Oo. Ay, wala may maliliit. Kaya, ibang presyo yan.
Oo, iba talaga.
Ikasisid Larry.
Larry.
Larry Opalio. Kaya na ko yan, pre? two hundred ang kilo. one point two. Mga danggit. Po.
At ano ko
three hundred ang kilo yung malalaki.
Dos kwatro, pre.
Ah, two point four kilo.
Brian, oh.
Ah, Brian. Yan, two thirty lang nakuha sa atin yan. Mga katamtaman.
Ano kwatro? Brian?
Ah, Brian. two thirty ang kilo.
Ba, tumas na sa ano.
Baba ng lapu-lapu ngayon, ano?
Iba ba yan? Eh, lapo-lapo namin kahapon, two fifty lang.
Malaki na yan. Mataas na yan.
O, three hundred. Mga ilang araw kami ano.
Ibig sabihin, tumaas pa pala yan, no?
Tumaas yan, tumaas yan, iba.
Padalang na ng padalang yan. Ibig sabihin, pataas na ng pataas, no, kuya?
Eh, si Bangga, pag umayaw yun, patay tayo doon.
Yun! Huwag lang mawala ang isang libo. Okay, kayo! Ito na, kinita natin mga kasisid.
Nakauna deliveran sa isang daan. Ubus lang.
Total. Linis na tayo dyan sa one one nine two.
one one ninety-two.
Pachok!
Isang araw, kain ang kahapon.
one one ninety-two.
one one ninety-two. Thank you.